Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, libo-libong deboto dumagsa na sa pahalik ng Nazareno sa Quirino Grandstand. Kongreso ng Estados Unidos kinumpirma ang pagkapanalo ni Donald Trump bilang Pangulo. Nakatakdang manumpa sa January 20, 2025. Mahigit 200 Pilipinong nakakulong sa UAE ginawaran ng pardon at nakatakdang umuwi sa Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagsimula nang magsama-sama ang mga deboto ng Poong Hesus Nazareno sa Quirino Grandstand bago pa man mag alas 8 ng umaga ngayong Martes. Makikita sa paligid ang libo-libong tao na nagdadala ng mga panyo, rosaryo at personal na dasal na nais nilang ialay sa Poong Nazareno. Mahigit 2,000 mga pulis mula Philippine National Police o PNP ang nakadeploy sa Quirino Grandstand at mga karatig na lugar upang masiguro ang kaayusan. Ayon kay Police Brigadier General Andre Dizon, bukod sa crowd management, mahigpit din nilang binabantayan ang posibleng insidente ng pandurukot at iba pang uri ng petty crimes. Ang pahalik ay bahagi ng serye ng mga aktibidad na matatapos sa translasyon sa January 9, ang prosesyon mula Quirino Grandstand patungo sa Quiapo Church. Sa sesyon ng Kongreso noong January 6, 2025, formal na binilang at kinumpirma ang mga boto ng Electoral College na nagbigay ng panalo kay Donald Trump laban kay Vice President Kamala Harris. Si Trump ay nakakuha ng 312 electoral votes habang si Harris ay may 226. Ang sesyon ay pinangunahan mismo ni Harris na siyang nag-anunsyo ng resulta. Ang proseso ng sertipikasyon ay naganap ng maayos at walang pagtutol. Ang mga mambabatas mula sa parehong partido ay nagbigay ng kanilang pagbati kina Trump at Vance na maglilingkod bilang pangalawang pangulo. Sa kabila ng malakas na snowstorm sa Washington DC, nagtipon ang mga mambabatas upang isagawa ang sertipikasyon. Ang inaugurasyon ni Trump bilang ika-47 Pangulo ng Estados Unidos ay nakatakda sa January 20, 2025 na nagmamarka ng kanyang pagbabalik sa White House matapos ang kanyang unang termino mula 2017 hanggang 2021. Mahigit 200 Pilipino na kasalukuyang nakakulong sa iba't ibang bilangguan sa United Arab Emirates o UAE ang binigyan ng pardon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., ang pagpapalaya sa mga Pilipino ay patunay na matibay ang ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at UAE. Nagpapasalamat ang Pangulo kina Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan at Prime Minister Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum para sa kanilang malasakit at kabutihang loob sa mga Pilipinong overseas workers. Ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA, kasalukuyan nang inaasikaso ng Embahada ng Pilipinas sa Abu Dhabi ang mga kinakailangang dokumento upang masiguro ang mabilis na proseso ng repatriation ng mga Pilipinong nabigyan ng pardon.
Inaasahang uuwi sila sa Pilipinas sa mga susunod na linggo. Samantala, hindi ito ang unang pagkakataon na nagbigay ng pardon ng UAE para sa mga Pilipino. Noong June 2024, bilang bahagi ng Eid al-Adha, mahigit 140 Filipinos rin ang nabigyan ng kapatawaran. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.